Kayong area director eh. Ibig nyo sabihin na bayaran ito na walang pumirma na auditor?
Sir, ah, on, Your Honor, ganito po yung procedure natin. Wala na po tayong pre-audit, kaya po ah, ang nagbabayad ay ang pumipirma na lang po sa mga disbursement voucher.
Wala akong pakialam sa pre-audit. I'm not asking you about the pre-audit.
Opo.
Meron kayong post-audit eh.
Yes, Your Honor.
Ito nangyari, ghost project eh.
Opo.
Tapos na tapos pero walang nangyari. Ang tinatanong namin sa'yo, sino ang pumirma? Bago mapirmahan yun, merong certificate of acceptance, merong certificate of completion, pipirma ang resident auditor.
Opo. Hindi po pipirma ang resident auditor, Your Honor.
Anong gagawin ng C O A?
Post-audit nga lang po. Kaya po, naka, na, Opo.
Ano nga yung post-audit? In your charter, magkaintindihan tayo. Ito yung inyong charter, sample of services listed in C O A Citizens Charter. Financial audit, performance audit, compliance audit, fraud audit, special audit, notice of disallowance, notice of charge, notice of suspension. Among this, alin ang ta- a- a- akma doon sa performance ng contract?
Opo.
Nasaan kayo?
Papasok po siya sa compliance, sir.
Sus Mariosep, wala nga ang compliance eh.
Opo. Ah, ganito po, Your Honor, marami pong observation ng mga auditors natin pagdating po sa compliance nila sa procurement.
Sinong mag-a-avail ng compliance? Sino yung auditee?
Yes, Mister Chairman, because uh, I
Mani- D P W H po sa case po natin ngayon, Your
Oh.
Pag sinabi mong
Honor.
So anong nangyari?
Ah, marami pong observation ng mga auditors natin, sir, pagdating po sa compliance nila na
samahan ko rito.
Kapag
may